Ang pangarap ng manlililok. Sa paanan ng isang bundok, may isang manlililok na nagngangalang Lito. Araw-araw, walang tigil ang kanyang pagpukpok sa matitigas na bato. Kay hirap ng buhay na ito, bulong niya sa hangin. Kung ako lang sana ang pinakamakapangyarihan sa lahat, hindi na ako maghihirap ng ganito. Isang mahinhing tinig ang sumagot mula sa mga puno. Narinig ko ang iyong hiling. Isang magandang diwata ng bundok ang lumitaw sa kanyang harapan. Tutuparin ko ang iyong nais. Sa isang iglap, ang damit ni Lito ay naging marangya at siya ay naging isang mayamang mangangalakal. Napapaligiran ng ginto at kayamanan si Lito, ngunit ang kanyang puso ay hindi mapalagay. Nakita niya ang parada ng hari, dinadala ng kanyang mga alagad. Mas makapangyarihan ang hari. At sa isang kisapmata, siya na ang hari, suot ang isang mabigat na korona. Bilang hari, lahat ay sumusunod sa kanya, ngunit ramdam niya ang bigat ng pamumuno at ang lamig ng pag-iisa sa kanyang palasyo. Mula sa kanyang tor, tinanaw niya ang araw. Ang araw. Siya ang nagbibigay buhay sa lahat. Siya ang tunay na makapangyarihan. At siya ay naging ang nagbabagang araw. Mula sa kalangitan, ibinuhos niya ang kanyang liwanag at init. Ngunit isang malaking ulap ang dumaan at tinakpan ang kanyang kaningningan. Paano nangyari ito? Mas malakas pala ang ulap. At si Lito ay naging isang madilim na ulap na puno ng ulan. Ibinuhos niya ang lahat ng kanyang ulan, ngunit nang subukan niyang itulak ang bundok, hindi ito natinag. Nanatili itong matatag at hindi matinag. Ang bundok. Ito ang pinakamatibay at pinakamakapangyarihan sa lahat. At si Lito ay naging ang bundok. Sa loob ng daan-daang taon, si Lito ay naging bato, matatag, tahimik, at nag-iisa. Napanood niya ang pagbabago ng mundo mula sa kanyang taas. Ngunit isang araw, may narinig siyang pamilyar na tunog sa kanyang paanan. Isang paulit-ulit na pagpukpok. Sa kanyang paanan, may isa pang manlililok. Masigasig itong nag-uukit sa bato. Sa paglubog ng araw, masaya itong umuwi sa kanyang maliit na tahanan kung saan sinalubong siya ng yakap ng kanyang anak. Isang mainit na damdamin ang bumalot sa puso ni Lito. Ngayon ay naiintindihan na niya. Ang tunay na kapangyarihan ay hindi sa paghahari, kundi sa paglikha, hindi sa yaman, kundi sa pagmamahal. Sana, sana ako'y maging isang manlililok muli. Nagising si Lito na hawak ang kanyang martilyo at pait. Ngunit wala na siya sa dati niyang lugar. Siya ay nasa isang bagong nayon na may bagong simula. Ngumiti si Lito at sa wakas, naramdaman niya ang tunay na kapangyarihan. Ang kapangyarihan ng isang pusong kontento.
Mag-subscribe na at pindutin ang bell para makatanggap ka ng notifications ng mga maikling kwento, ngunit puno ng aral sa buhay.